May gising air brake to na, ano?
Engine brake eh.
Puta yaw. Di puta gid.
Kaya pre.
Kasi pumindot ko sa likod nila. Pre, una gamay pre. Uy, di puta gid.
Abaw. Pre, ulo ko mas bilas.
Welcome back again mga sir, this is OX. So this is probably one of my memorable vlogs na nagawa ko sa in my lifetime. Siyempre mga sir, eh, buhay kami, na-upload ko pa to yung vlog na to eh. And then ano lang, I think may very minimal lang yung damage sa vehicle kasi parang preno lang naman yung bumigay. And the mission is still accomplished. Kumusta yung laman ng hindi man overloaded?
Tawa ka tawa.
Ang disco ball ay mas ka.
Disco ball sa gala. Kahit gaano pa yan ka-planado or preparado yung gagawin mo, there are always unexpected things talaga na mangyayari. Either good thing man or bad thing.
Basta yung kaport niya lang.
Hindi. Frequency. Although, this is one of my favorite trips of all time kasi parang chill lang siya and relaxing. Yun lang <laughs> talaga yung stress-inducing na nangyari sa amin sa lusong yun. Pero overall, the best talaga. Welcome back again mga sir, nandito kami ngayon sa Guimaras. Kasama namin yung tropa ng mga taga RC. Siyempre, Gerson Pro Lights and Sounds by Gerson POM Chavez, Michael Chavez.
Yo, yo. Shut down.
And then mga ano ng crew ng REC. So hinihintay pa namin yung magsusundo sa amin. Ang ano, what times ako na mga ano?
Coming na sir, coming.
Coming naman ah. Para ano, kasi kaso wala kami masyadong views or footage kasi alam niyo naman maaga pa.
Ah, sige, okay.
Actually, mga ano lang, ilang kilometers lang naman yung Iloilo City to Guimaras Island. Talagang ano lang, wala lang tulay na magdudugtong dito. Kaya yung mode of transportation lang talaga papunta sa isla is Roro or yung pump boat para sa passengers. Elementary pa lang ako niyan, may plano na yan yung tulay. Ewan ko lang hanggang ngayon, 30 years old na ako, wala pa rin yung tulay. Plano pa rin. And then i-point out ko lang yung roads dito sa Guimaras Island. Sobrang smooth talaga ng pagkakagawa ng roads na dito. And then dagdag, nakaka-relax talaga mag ano dito. Especially kung nagmumotor ka or nag-road trip. Sobrang ganda, nakaka-relax yung mga roads dito. Pero not all. <laughs> Kasi yung isang road na to, dinaanan namin is stress-inducing talaga. Pero sa mga eksperyensyado or matagal nang dumadaan dito, syempre kabisado na nila yung daan eh. Kaya kasi napansin ko lang si Gerson pala, yung driver namin, is ano pa lang, parang wala pa masyadong experience sa mga ganitong klaseng daan. Kaya nagulat siya na ganito pala katarik yung daan dito, and then kurbada-kurbada pa.
May gising air brake to na, ano?
Engine brake eh.
Puta yaw. Di puta gid.
Kaya pre.
Kasi pumindot ko sa likod nila. Pre, una gamay pre. Uy, di puta gid.
Abaw. Pre, ulo ko mas bilas.
Di kung ipampo ang handbrake, puta kasi paano kami lang.
Ito ba?
Kaya ko na.
Gasong ano ba?
Ga na bla nagkara kwanto sila do. Do ako taka ginakordam. <laughs>
<laughs>
Ay, lintik nga bra. Anay nakaabot ang tali.
Amo na ni gali dre pa na kanutan iba may lang kay way man.
Tuya gitu pa anda de ka kahoy nga ra de.
So ayun, thank God nakasurvive naman kami kasi yung ano lang, yung damage lang talaga is yung brake shoe. Parang dumikit ata sa piston ng ano ng sasakyan. Pero yung ano talaga namin goal dito is maghatid ng isang set ng mini sound which is powered by Broadway. And then ako naman nakatoka sa pag-set up ng lights. And then si Boss Jude naman para sa technician or magsi-set up ng ano nito, ng sounds.
Ano kulor na? Green. Nalakrang beta? Apat ra?
Okay. Bumango niya po.
Pula. Diba? Apat? Apat?
Gropo, gropo, gropo.
Ang Twitter ano? Green. Dapat green ra.
Ano lang to? Para mga alituso.
SGM. SGM. Powered by Broadway. DJ Kier John. Kier John Luntao. Corridora. Yes. SGM Lights and Sound of Nueva Valencia, Guimaras. Powered by Broadway. Powered by Broadway all the way.
Wayne Dominic Records.
DJ Wesley John Remix.
Patrolo.
Back in 1963, we were taken to the streets, skating over
John Vincent Ore.
That it's not the same. Just you.
M. Mini Sound.
Ayos.
Body on banging, I'm really trying to get that, split that, really break you off like a Kit Kat. The way you drop it low, pop it, then bring it back. Got me staring at you, it's you I'm trying to get at. Body on banging, I'm really trying to get that, split that, really break you off like a Kit Kat. The way you drop it low, pop it, then bring it back. I like how you.
Powered by Broadway Professional Audio Equipment, the Yellow Green of Nueva Valencia, owned and managed by Steve Geraldoy Miniesa.
Hoy, Noy, mahaw.
Noy, ma.
Noy, mahaw kit.
Noy, ma.
Pamahaw pa lang niya. May dessert na dayon, no? Wala to.
SGM.
Lights and sound setup at Guimaras. Zeus light controller.
Ang main na mid-high.
2 beam 150.
Sabi
Ito. 6 na LP001H. Disco laser and animation laser. Ang disco ang ball.
tapos dyan, nakasugat pa.
Trusses.
Adi, ang isang model ka na, sir.
DIY chain block.
Sadya to, mo to pag kuan kang to, bags naman kay timbang naman ngayon, 5 months ka ba mo?
Baka pansang yelo, bro.
Grabe nga treatment ka trusses ba? Anong nylon na ba?
Why so Amo ra nami kay tawo lang mambal nga.
<laughs> Snipis pa.
Gani, dapat
Hindi,
Kay
sentro nyo, no?
puputo na. Mayara na, ano.
tawo gati bang tubang naman mo.
And then syempre, thank you very much talaga Sir Steve and Geraldo family for very good accommodations and hospitality. Talagang busog na busog kami po dito and pasalamat po namin yan kahit may nangyari man sa amin na mishap sa pagpapunta namin dito. Pero ano naman, overall, very good experience talaga yung nangyari sa amin dito. Yan o, busog na busog kami dito. Only seafoods and drinks.
You see, I make the trigger low flex. I saw the yesterday, but you is believe it, so you better change your specs. You know she have a body little evidence, so better know for mass. Quick on your hands.
You saw me banging on the sofa. It wasn't me. I even had No, it wasn't me. You saw the marks on my shoulder.
So yan ang light setup namin mga sir ha. Hindi kami pwede magpagabi dito kasi masyadong ano yung lugar. So ayan mga sir, patapos na yung aming setup. Ayun na yung sound, oh. Narinig pa namin dito. Then pauwi na kami sa Iloilo. God is good talaga always. Kung alam nyo lang kanina yung nangyari.
Yes, God is good all the time.
And then sa ano, imbang driver. Good reflexes and ano, good decision making. Salamat sa ano. So, thank you again mga sir sa panonood. See you, support na lang.